Naranasan mo na ba na parang nauubusan ka ng lakas kahit hindi ka pa naman gumagalaw ng todo? Yung tipong kahit bagong gising ka pa lang, pero pakiramdam mo ay pagod ka na agad. Baka sinasabi mo sa sarili mo, "Baka kulang lang ako sa tulog." O kaya naman, "Baka gutom lang ito." Pero kapag palagi at paulit-ulit mo nang nararanasan ang panghihina, baka hindi na ito simpleng pagod lang. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. At sa video na ito, pag-uusapan natin ang iba't ibang posibleng dahilan kung bakit tayo nakakaramdam ng panghihina. Mula sa mga simpleng sanhi gaya ng dehydration o kakulangan sa tulog hanggang sa mas seryosong kondisyon tulad ng anemia, thyroid problems, at diabetes. Importante itong malaman para hindi natin basta-basta binabalewala ang mga senyales na ibinibigay ng ating katawan. Kaya kung isa ka sa mga taong palaging pagod at nanghihina, panoorin mo to. Malay mo, ang sagot sa nararamdaman mo ay nasa video na ito. Hindi palaging sakit agad ang dahilan kung bakit tayo nanghihina. May mga simpleng bagay sa araw-araw na maaaring makaapekto sa ating enerhiya. At ang good news, madalas ay madali lang itong ayusin. Una, kakulangan sa tulog. Alam nating lahat na kailangan natin ng 7 hanggang 9 na oras na tulog kada gabi. Pero madalas, hindi ito nasusunod. Kapag kulang ka sa tulog, hindi lang antok ang mararamdaman mo. Apektado rin ang concentration, mood, at syempre, lakas ng katawan. Ikalawa, stress at mental overload. Hindi lang pisikal na pagod ang nagpapahina sa atin. Kapag punong-puno ka ng problema, trabaho, at emotional na pagod, parang wala ka na ring energy para sa iba pang bagay. Ang utak natin kapag pagod, nadadamay ang buong katawan. Ikatlo, dehydration. Kahit mild lang na dehydration, kaya nitong magdulot ng panghihina, hilo at pananakit ng ulo. Tandaan, kapag nauuhaw ka na, ibig sabihin dehydrated ka na. Uminom ng tubig regularly, hindi lang kapag uhaw ka na.
Pang-apat, kakulangan sa nutrisyon. Hindi porket busog ka, sapat na ang nutrisyon mo. Kung puro fast food, matatamis at instant food ang kinakain, posibleng kulang ka sa mahalagang bitamina at minerals tulad ng iron, vitamin B12 at magnesium na mahalaga para sa energy production ng katawan. Panghuli at panglima, kawalan ng physical activity. Parang ironic, pero totoo, kapag masyado kang sedentary o walang galaw, mas lalo kang makakaramdam ng panghihina. Ang regular na ehersisyo, kahit light lang tulad ng paglalakad, ay makakatulong para mas mag-circulate ang dugo at oxygen sa katawan. Kaya mas energized ka. Kung ang panghihina ay paulit-ulit, hindi nawawala kahit sapat ang tulog at pahinga, at tila may kasamang ibang sintomas tulad ng pagkahilo, pamumutla, at mabilis na pagkapagod sa simpleng gawain, maaaring may mas malalim itong pinagmumulan. Isa sa mga pinakakaraniwang dahilan ay ang anemia. Kapag ikaw ay anemic, kulang ang red blood cells sa katawan o mababa ang hemoglobin na siyang nagdadala ng oxygen sa mga cells. Kapag hindi sapat ang oxygen supply, nawawalan ng sigla ang katawan mo. Para itong cellphone na kulang sa kuryente. Hindi kayang mag-perform ng maayos, kaya kahit simpleng pag-akyat ng hagdan o paglalakad lang, pakiramdam mo ay para ka nang tumakbo ng marathon. Madalas itong maranasan ng mga kababaihang may matinding regla o taong may kakulangan sa iron sa diet. Isa rin sa madalas na hindi napapansin pero mahalagang sanhi ng panghihina ay ang hypothyroidism. Ang thyroid gland ay parang metabolic engine ng katawan. Kapag ito ay mabagal mag-function, bumabagal din ang takbo ng buong sistema mo. Mula sa pagko-convert ng pagkain bilang enerhiya hanggang sa pag-regulate ng body temperature. Kaya't kung mapapansin mo, bukod sa panghihina, may kasamang pagdagdag ng timbang, panlalamig ng katawan, at minsan ay parang mental fog o pagiging makakalimutin.
Maraming tao ang hindi agad nadadiagnose dahil iniisip nila na pagod lang sila. Pero ito pala ay hormonal imbalance. Ang diabetes ay isa rin sa mga pangunahing salarin ng chronic fatigue. Sa mga taong may mataas na blood sugar, ang glucose na dapat sana'y ginagamit ng katawan bilang enerhiya ay hindi maayos na nakakalipat sa cells. Dahil dito, nananatili ang sugar sa dugo habang ang mismong cell ay parang nauuhaw sa enerhiya. Kaya kahit kumain ka ng tama, may pakiramdam ka pa ring matamlay, mahina, at laging pagod. Idagdag pa rito ang madalas na pag-ihi, pagkauhaw, at pamamanhid sa mga kamay at paa. Mga karaniwang sintomas ng uncontrolled diabetes. Hindi rin dapat baliwalain ang kakulangan sa ilang bitamina at minerals, lalo na ang vitamin B12, folate, at vitamin D. Ang vitamin B12 at folate ay mahalaga sa production ng red blood cells at sa nerve function. Kapag kulang ka rito, hindi lang panghihina ang mararamdaman mo, kundi pati pamamanhid, pagkahilo, at minsan ay mood changes tulad ng depresyon at pagiging iritable. Samantalang ang vitamin D deficiency na karaniwan sa mga hindi gaanong naaarawan ay konektado rin sa chronic fatigue at kahinaan ng butot kalamnan. May mga pagkakataon din ang panghihina ay senyales ng ongoing infection at chronic illness. Kapag may impeksyon sa katawan, gaya ng urinary tract infection, tuberculosis at kahit flu, inuuna ng katawan ang paglaban sa mikrobyo kaya't ang ibang bahagi ng katawan ay parang nauubusan ng lakas. Ang immune response mismo ay energy consuming, kaya kahit walang ginagawa, ramdam mo ang matinding pagod. Ganito rin ang nangyayari sa mga taong may chronic illnesses, gaya ng autoimmune diseases at cancer, kung saan ang mismong sakit o ang treatment ay kumakain ng maraming enerhiya.
At sa mga pinakadelikadong kaso, ang panghihina ay maaaring dulot ng kondisyon sa puso gaya ng heart failure. Kapag ang puso ay hindi na kayang magbomba ng sapat na dugo sa buong katawan, kulang ang oxygen at nutrients na naihahatid sa mga organs at muscles. Kaya't kahit simpleng pag-upo at pagtayo, ramdam mo na ang panghihina, parang mabigat ang dibdib at madalas ay hinihingal. Hindi ito dapat ipagwalang bahala, lalo na kung may kasamang paninikip ng dibdib, palpitations, at paminsan-minsang pagkawala ng malay. Habang totoo na may mga kaso ng panghihina ng dahil sa lifestyle tulad ng puyat at stress at dehydration, may mga pagkakataon din na hindi sapat ang pahinga at hindi rin uubra ang home remedies. May mga senyales ang katawan na sinasabi sa atin, kailangan mo na ng tulong. Isa sa mga unang bagay na dapat bantayan ay kung gaano kadalas at gaano katindi ang panghihina. Kapag araw-araw mo na itong nararamdaman, kahit sapat naman ang tulog at pahinga mo, at kahit sa simpleng mga aktibidad lang ay napapagod ka agad, ito ay isang red flag. Lalo na kung dati ay normal lang ang energy level mo, pero ngayon ay kapansin-pansin na ang biglaang pagbabago. Isa pang babala ay kung may kasamang ibang sintomas ang panghihina. Halimbawa, kung nararamdaman mo rin ang pagkahilo, panlalabo ng mata, pamumutla ng balat, mabilis na paghinga at palpitations, posibleng may kaugnay ito sa kondisyon tulad ng anemia at problema sa puso. Kung may kasamang pamamanhid sa kamay at paa, hirap sa paglalakad, o parang nanginginig na kalamnan, pwedeng senyales ito ng neurological at vitamin deficiency related na issue. Hindi ito basta-bastang nadadaan sa pahinga lang. Kapag ang panghihina ay sinabayan ng matinding pananakit ng dibdib, pakiramdam ng paninikip o parang hinahabol ang hininga kahit hindi gumagalaw, huwag na huwag nang maghintay pa. Tumawag na agad ng tulong medikal. Posible itong sintomas ng heart attack at ibang kondisyon na delikado sa buhay. Ganoon din kung bigla kang nawalan ng malay o may episodes ng pagkalito, slurred speech o hirap sa pagkilos dahil maaaring ito ay stroke.
Huwag mo ring ipagwalang bahala ang matagalang panghihina na tila lumalala habang tumatagal. Kung sa loob ng ilang linggo ay unti-unting nawawala ang gana mo sa pagkain, may kasamang pagbagsak ng timbang, at parang lumiliit ang katawan mo, baka may chronic illness at infection na kailangang madetect ng mas maaga. Minsan, ang mga ganitong senyales ay konektado sa diabetes, tuberculosis, autoimmune diseases, at minsan ay sa cancer. Ang isa pa sa mga kadalasang hindi napapansin ay ang epekto ng mental health. Kung may kasamang lungkot, kawalan ng motivation, at pakiramdam na nawalan ka na ng saysay sa araw-araw, ang panghihina ay maaaring bahagi ng depresyon. Hindi ito kahinaan ng loob o arte lang. Ito ay totoong medical condition na dapat gamutin. Sa mga ganitong pagkakataon, huwag matakot kumonsulta. Ang check-up ay hindi parusa, kundi paraan para maagapan ang mas malalang kondisyon. Mas mabuting mapatunayan na okay lang pala, kesa baliwalain ang senyales ng mas malalim na sakit. Tandaan mo, mas kilala mo ang katawan mo kaysa sa iba. At kung ramdam mong may mali, huwag mong hayaang mahuli ang aksyon. Kung napansin mong ang nararanasan mong panghihina ay hindi dulot ng seryosong sakit at nakumpirma naman ito ng doktor, huwag mong isipin na wala ka nang magagawa. Maraming mga simpleng hakbang na pwedeng makatulong para unti-unting maibalik ang sigla ng katawan. At kadalasan, nagsisimula ito sa pag-aalaga sa sarili. Una sa lahat, ayusin ang tulog. Hindi pwedeng pahinga lang. Kailangan ito ay dekalidad na tulog. Ibig sabihin, uninterrupted at sapat ang oras. Ideally, 7 to 9 hours bawat gabi. Subukan mong magkaroon ng consistent na sleep schedule. Bawasan ang screen time bago matulog. Iwasan ang caffeine sa hapon at gawing relaxing ang bedtime routine. Kapag ang katawan mo ay nakakakuha ng sapat at tuloy-tuloy na pahinga, mas nagiging alerto, kalmado at energized ka kinabukasan.
Pangalawa, bigyan ng pansin ang nutrisyon. Ang pagkain ay hindi lang pampabusog. Ito ay pangunahing pinanggagalingan ng enerhiya. Piliin ang mga whole foods tulad ng gulay, prutas, whole grains, lean protein at healthy fats. Iwasan ang processed food, matatamis na inumin, at sobrang maaalat na pagkain na walang sustansya pero may epekto sa blood sugar at blood pressure. Kung kulang ka sa iron, vitamin B12, magnesium at vitamin D, maaaring irekomenda ng doktor ang mga supplements. Pero tandaan, mas mainam pa rin kung makukuha ito sa natural na pagkain gaya ng leafy greens, isda, gatas, itlog at fortified cereals. Pangatlo, gumalaw-galaw. Maaaring iniisip mo, eh nanghihina nga ako. Paano pa ako gagalaw? Pero sa totoo lang, ang tamang uri ng physical activity ay kayang makapagpataas ng energy levels. Hindi kailangang intense workout agad. Magsimula sa simpleng brisk walking, light stretching, at kahit 15 to 30 minutes na regular na paggalaw bawat araw. Ang goal ay mapakilos ang dugo, mapaganda ang oxygenation ng cells, at makapaglabas ng endorphins at natural mood boosters ng katawan. Pang-apat, alagaan ang mental health. Stress, anxiety, at depression ay hindi lang nakakaapekto sa isip. Ramdam ito ng buong katawan. Kaya't huwag mong baliwalain ang nararamdaman mo. Maglaan ng oras para sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Maaaring journaling, pagme-meditate, pakikinig ng music, at simpleng quiet time. Kung kinakailangan, huwag mahiyang humingi ng tulong mula sa counselor at mental health professional. Minsan, ang katawan ay nanghihina dahil ang isip ay pagod na rin. Panghuli, huwag mag-self-medicate. Maraming tao ang basta na lang umiinom ng vitamins, energy drinks, at kung ano-anong supplements nang walang tamang gabay ng doktor. Tandaan, hindi lahat ng nakakapagpalakas ay para sa lahat.
Maaaring may underlying condition ka na na kailangang ibang klaseng treatment approaches. Kaya't mas mabuting kumonsulta muna bago uminom ng kahit anong gamot at supplements. Ang panghihina ay hindi isang bagay na dapat i-ignore, pero hindi rin ito dapat katakutan. Sa tulong ng tamang kaalaman, healthy lifestyle at medical guidance, maaari mong maibalik ang dating sigla unti-unti pero sigurado. Kung nararamdaman mong hindi na normal ang panghihina mo, huwag mo nang tiisin o ipagsawalang bahala. May dahilan yan at may paraan din para masolusyonan. Ang mahalaga, makinig ka sa katawan mo. Kaya kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share sa mga kaibigan mong maaaring may ganitong nararamdaman, at mag-subscribe para sa mas marami pang health tips na madaling intindihin. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. At dito sa channel na to, ang kalusugan mo, priority ko.